Ang ganda ng ano. Alagang alaga. Ano kayang halaman to? Ganda oh. Tingnan natin yung dahon. Ganda. Yung dahon niya. Ganda. Yan mga boss, nandito tayo sa San Vicente, San Antonio. Yan, de Padua Church. Dito sa Nasugbu. Nasugbu, parting Kaylaway, Nasugbu, Batangas. Yan. Ayan ano dito. Diba? Baka hindi nyo pa kayo nakakasimba dito. Yan. Las Menos de San Antonio. Ayan yung San Antonio. Let's go po, let's go. Let's go na po, let's go na. Uwi na po tayo. Ingat ang lahat. God bless. Bye-bye.